Tol, tara, huli tayo gagamba. Tas laban-laban tayo. No choice din naman. Enjoyin ko na nga lang muna. Sige, antayin niyo ako ha. Mga tropa, saan ba tayo manghuli ng gagamba? Yun, dun tayo. Dito tayo banda. May ahas kaya dito? Mga tol, may baka. Mabait ba yan? Mga tol, walang gagalaw ng masama ah. Mga tol, walang tatak. Putek. Sheesh! Hinahanap pa ata ako. Mga tol, si Olei nakita niyo ba?
Eh, di ko alam. Naiwan kanina nung tumakbo tayo eh.
Gulatin ko nga tong mga to. Iniwan niyo ako ah. Wah! Multo! Ah, <laughs> mga tol, ako lang to. Saan kayo pupunta? Tara, tuloy na tayo manghuli ng gagamba. Uy, parang may mahuli ako dito ah. May sapot. Mukhang andito yung gagamba. Ayun! Jackpot! Malaki! Yun! Game! Laban-laban na tayo! Oh, ito yung akin. Sige, labas mo na yung panlaban mo. Ouch! Kinagat ako. Teka. Wala. <laughs> Oh, ito yung sa akin. Oh, sige, game na. Laban na. Gagamba. Isa sa mga libangan namin noon, na kung saan pinaglalaban namin ang nahuli naming mga gagamba.
Ang mga maglalaban si Toguro at si Eugene.
Uy!
Stabilize.
Meanwhile.
Humanda ka! Tatalunin kita! Ha!
Hindi ka mananalo sa akin. Ha?
Oops!
Uy! Yung gagamba ko! Hindi!
So, sorry, palita.
Ha? Magbabayad ka! Ya! Ha?
Ha? Ha?
Sorry ah, di ko naman sadya na maapakan yung gagamba nyo eh. Palitan ko na lang ah.
Sige, hayaan mo na. Manghuli na lang ulit kami. Sorry din ha. Sige, bati na tayo ha.
Sige, magkaibigan na tayo ah.
Sige, sama ka sa amin bukas. Manghuli ulit kami ng gagamba.
Oo, Lay, nakilala mo na pala yung pinsan mo. At close na ata kayo ah.
Opo, Nay.
Opo nga po, tita.
Badong! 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 Tara na, alis na tayo. Dalhin mo yung lente tsaka lagay natin ng gagamba ha. O sige, antay mo na lang ako na Aling Marites. Nakakuha lang ako ng chichirya. O sige tol, bilisan mo ha. Tagal mo naman. Uy, sorry. Okay ka lang tol? Ayos. Buti na lang di tumapon yung pagkain ko. Nyek, yan ba talaga yung naisip mo? Ba't ang tagal mo tol? Eh, nautusan pa ako ni mama eh. Sigurado ba natuloy tayo? Nakakatakot eh. Ang dilim. Wala yan. Liwanag ng buwan, no? Tara na.
A few moments later.
Tol, ano yun? Ay, pusa lang pala. Akala ko kung ano na. Kaso itim, sabi daw malas yan eh. Iwasan na lang natin to, tol. Oh, tol, bakit parang nakakita ka ng multo? Wala akong nakita, tol. Pero may nararamdaman ako. Ha? Sabi sa'yo, huwag na tayong tumuloy. Saan mo naramdaman? Parang may pumipigil sa paanan ko. Andito. Sa baba. Tae, tol. <laughs> Akala ko kung ano na. Oh, tol, minalas ka na. <laughs> Swerte daw to eh. Tara, maghanap na tayo ng gagamba. Tara, parang meron dun oh. Tol, ayun nga, ang laki. Tara, kunin natin. Nice, ang laki nga.
Oo nga, jackpot yan ah. Sige, ibenta natin para may pangchichirya tayo. Ikaw talaga, chichirya pa din yung nasa isip mo. Tara, dun tayo. Uy, dead branch tol, napakan ko. Baka may lumabas na halimaw dito. <laughs> Kalalaro mo yan ng online games. Kala mo talaga may masasamo na halima. Wah! Aw, kambing lang pala. Akala ko Baphomet na. <laughs> Ragnarok pa more. <laughs> Sus, kala mo siya di nagulat. Patingin nga pala ng huli natin. Oh, eto, tingnan na natin. Tol, ano yun? Di ko alam. Pero may nailaw na mata dun.
Run.
Takbo! Malayo na siguro ko dun. Sana kaya si Badong? Nagkahiwalay pa kami ng napuntahan. Kaso ang tanong, nasan na rin ba ako? Huh? Ano yun? Parang may gumagalaw dun. Ano yun? May kinakain yung aswang. Hmm? Putek! Nakita ko! What? Huwag kang maingay, tol. Kasi kanina, parang may humahabol sa akin. Akala ko nga, aswang ka, tol. Ikaw lang pala. Tinatakot lang naman natin sarili natin. Panay kwentong matanda lang naman yun. <laughs> Alam ko naman eh. Di naman ako natakot kanina.
Tara na, Badong. Umuwi na tayo.
A few minutes later.
Tol, parang kanina pa tayo pabalik-balik dito ah. Oo nga tol, napansin ko nga din eh. Pero ang sabi sa amin ng lolo ko, pag naliligaw daw kami, baliktarin lang daw namin yung damit namin. Ganun ba? Sige, subukan natin. O di ba? Gumana. Ibang lugar na to. Teka. Tol, ano yun? Tol, huwag kang maingay. Umalis na tayo dito.
Wah!
<laughs> Unahin ko na tong batang matabang to. Mabigat tong batang to ah. Makababa na nga dito. Malamang busog ako nito.
Angas mo, Badong, napabagsak mo yung manananggal. Hehe, siyempre naman, ginamitan ko yan ng Wind Style Jutsu at saka Tai Chi Jutsu. So ayun guys, pasensya na at ngayon lang nakapag-upload. Medyo natagalan at marami ring aberyang nangyari. Pasensya na rin sa boses ko, medyo parang may sipon.
At huwag nyo rin kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. At i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo pag may bago tayong videos.